So ngayon, umpisahan natin yung kwento natin, Adan, Adam, Adan. Ang dahilan ng paglikha kay Adan. Pagkaroon ng sariling nauukol sa kalayaan ng tao. Natutunan nina Adan ang isa pang mahalagang aral tungkol sa kaalaman. Napagtanto ni Adan na si Iblis ay isang sagisag na kasamaan at ang mga angel ay sagisag ng kabutihan. Ngunit hindi niya ganap na naunawaan ang katayuan ng kaniyang sarili sa paningin ng Allah. Ngunit hindi naglaon ginawa ng Allah na siya ay magkaroon ng malalim na pananaw o pag-unawa sa tunay niyang pagkatao at ang mabuting dahilan ng kaniyang pagkalikha at ang lihim ng kaniyang pagkakilanman. Ang dakilan ng Allah ay nagsabi, at kaniyang tinuturuan si Adan ng mga pangalan ng lahat ng bagay. Shukran.